Putang ina.
Madulo man ako dya.
We, tawag itong bayo mo, balbalon ko.
Sa katamdamo sa balbalon, puta, bakla pa.
Dati.
Sus, Mariosep.
Da- dati sa D N ka sa M... Uh, hindi ko pinalas na gago na dati sa M W ka.
Pinamati mga kamundi ah.
Kinul kinulbaan na sa, puta.
Pinamati mga kamundi ah.
M B W na.
Yan ba kasi mo ah.
Go.
<laughs>
Pinamalas ka na.
Damo ina sakit. Ginambaw mo. Hindi sa discrimination para sila.
Oo.
Hindi ka magtandog sa bakla.
Na.
Uy, mga tandog ah.
Una nga sakit. Ha?
Oh.
Paano, paano mo na makuha?
Oh.
Siyempre, ang buli, wala na uli. May tae, gina yan.
Oh.
Tayo na ako.
Oh, galit na mo. Tapos lukon mo.
Oh.
Chupaon niya. Iya tae, iya kaon. Iya halok niya sa imo.
Mm. Ay, halok to sa inan. Diyan.
Ako di may sakit ka.
Na.
Diba?
Mm.
Ang ato nga mahamat nagasakit o mga gagisi ibang kwan. Naga, di ba gapak isang gamo imo nga kwan. Sige mo gado.
Abi nga, ari pag matindi. Imo partner.
Na.
Mm.
Ay di puta, ihalok mo pa to siya.
Na. Ay,
Ibalbal mo siya, imo tarogo may tae.
Mm, na.
Mm.
Oh.
Kung di ka sakit siya.
Way ka pa nang hugas. Ikaw pang buisit ka nag, nag nilaptahan mo ba tong ikaw pang naglapta tong buisit ka.
Ikaw, nilapta mo pa sa siyang tae. <laughs>
Way ka pa nagpaligo sa awi, dapat naligo siya anay.
Buisit ka mo ah.
Ay, isa ka uwag mo, ay isa ka uslag mo.
Wala ko gahimo sila pero wala nahimo niya oy.
Ah.
Sige, ya, sige damdam ko eh.
Example lang kaya, boy.
Example lang ng inambal ko.
Example ma lang to.
Eh, wala.